Nagkaroon nga ng pagbabago sa schedule dito sa bentahan ng murang bigas sa A B C Kadiwa Store sa tabi ng Department of Agriculture. Sa abiso na nakapaskil na sa harap nitong Kadiwa Store, mula Lunes hanggang Miyerkules na lang magiging available dito ang murang bigas. Sa mga araw ng Huwebes at Biyernes, ililipat na ang bentahan ng uh, murang bigas sa tanggapan naman ng Bureau of Animal Industry o B A I sa Visayas Avenue, Quezon City. So malapit lang naman. Bahagi pa rin ito ng ginagawang trial bago ang tuluyang pag-arangkada ng Bigas twenty-nine program ngayong Hulyo. Kanina nga marami na tayong mga namataan na talaga nga nakapila na para makascore dito sa twenty-nine pesos na kada kilong bigas. Ayon naman sa D A, posible ngayong linggo na rin mailabas nito ang final na guidelines para sa implementasyon o full rollout ng Bigas twenty-nine. Una na rin sinabi ng National Food Authority na nakahanda na ang nasa halos sampung libong metriko tonelada ng bigas na ilalaan nito para sa pag-arangkada ng programa ng Department of Agriculture. Ito si Melan Bastasa para sa Radyo Pilipinas.